So ayun guys, for today's video, andito na nga pala ako sa apartment. So ayan, bali ang content natin, uh, house tour. Kasi aalis na ako sa inuupahan kong apartment. So nag-house tour ako, first time ko mag-house tour kasi mga nakaraang araw, mga bago pa lang ako hanggang sa ano is lately, uh, nung twenty twenty-one kasi umalis na yung apat na boarders. Bali, anim kami bastang umalis, pito pala. Sorry. So, nung naunang umalis yung apat, so medyo nakaluwag-luwag lang ng konti sa pakiramdam. Kaya hindi ako nagba-vlog. So, ngayon, nag-house tour ako, wrong timing. <laughs> Ayan, ipapakita ko na lang sa inyo. So, sa mga maghanap ng apartment, hindi ko sinisira yung may-ari. Mabait yung may-ari ng apartment. So, yung environment lang ng area. Tapos, yung sitwasyon kapag uh, umuulan. So, yun yung number one, ano, lalo na sa mga may trabaho. So, yun yung number one na dapat nyong tawag dito, i-check yung magiging komportable. Kasi, tawag dito, baka mapa-absent lang kayo kapag hindi kayo komportable sa inuupahan nyo, ganun. Tapos yung sitwasyon, tuwing, lalo na tuwing umuulan, so may mga lumalabas siyang mga maliliit na kaibigan. So, palakad-lakad lang siya sa higaan nyo, ganun, pagapang-gapang. So, check nyo na lang, ah, ipapakita ko sa inyo lahat. Pero hindi ko sinisira yung may-ari, ah. So, ito yung sitwasyon lang buong area. Tapos, yung paligid niya kapag sobrang init, nangangamoy, nag-aalingasaw tae. So, ipapakita ko na lang sa inyo ulit. So, pasintabi sa mga kumakain. So, ayan guys. Bye-bye. Diyan, panoorin nyo na lang. Ayan. So, ayan guys. Good morning. Ito yung room ko. Ay, bed space pala. Ayan, may isang di pa lang siya. Tapos, ayan o. Mga sandanggal lang ata bago kumabot yung kabila. Mahigit isang di pa lang yan.
Hmm. Papakita ko sa'yo. Isa ng sugat kasi papasok ako tapos merong ganito saglit. May umiikot-ikot sa aking. Yan, bigla na lang nawala siya. Ayun, hindi pala nawala. Ayan na. Ayan. So, yan ang meron dito sa apartment. Ah, madami yan. May times na sa umaga, lalo na pag maulan, madami yan dito. Tapos makikita mo yan dyan sa higaan, dyan sa masulok ng higaan. Umaakyat pa yan dyan. So, pagpasensya niyo kung makalat. So, dyan yan, hanggang yan sa taas. Madami yan. Ayan na siya. Ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya. Mga ganyan. Dito, sa worth of two thousand pesos, two thousand five hundred pesos na apartment. So, ayan.